Magandang araw po ulit mga kaparmer at welcome back po sa ating channel. Ako po ay pauwi ngayon sa bahay. Bale, bago po ako umuwi, ako ay magtitingin-tingin ng mga lubid. Baka sakaling may madadaanan tayong maayos na lubid. Dahil ang mga lubid po sa amin ay yung nabibili doon sa amin sobrang tigas, hindi magandang ikama. Ah, hindi ko siya mapilipit. Tama naman yung presyo. Ah, sixteen pesos per meter, number twenty-two ang sukat. Yun nga lang, hindi ko makama. So masasayang lang. Pag pinilit naman na masisira yung kanyang hibla, nawawala yung forma ng lubid. Kaya magtitingin-tingin ako dito sa may bandang padulo ng Tiaong. Marami ditong mga tindahan. Baka sakaling may makita tayo na lubid. Itong lubid na to, farmer, pwede to. Tama lang yung kanyang lambot. Number twenty-two. Itong asal naman masyado namang malambot. Tsaka mukhang hindi matibay. Ito kadalasan yung na-order sa online. Sa Shopee, Lazada, ah, mura. Yun nga lang ay hindi magandang gawing mortigon or busal dahil baka hindi tumagal. Problema lang dito ka-farmer, masyadong mahal. Nasa twenty pesos ang per meter. Yan. So ganyan yung ating hinahanap sana. Yung presyo nga lang niya ang problema. Kung pambenta ay lugi. Lugi sa pagod. Pag ganito kamahal ang lubid. Hindi naman natin mabibenta ng mahal ang mortigon. Mga hanggang one twenty lang siguro, hanggang one fifty. Tapos matagal din gawin ang mortigon. Kaya hanap tayo ng medyo mababa na lubid. Kasi sa amin number sixteen, ah, sixteen pesos ang lubid na number twenty-two. So dapat mga kapresyo man lang sana nun. Yan, dito ka farmer, meron din. Tingnan natin. Number twenty-two, itong nasa babang ito, nasa kaliwa. Yung iba ay maliliit. Number eighteen, number sixteen. Yung iba parang ginagamit sa isda. Tingnan natin kung malambot.
Nako. Hindi pwede.
Matigas.
Hanap tayo sa iba, ka-farmer. Yan, meron din po dito, ka-farmer, pangatlong tindahan. Ito, okay ito. Okay yung kanyang lambot. Hindi masyadong malambot, hindi masyadong matigas. Kayang ikama. Yan, napipihit ng kamay. Dapat po ay gayaan. Pero pagka pantali lang naman, pwede na po yung matigas. Okay na yan. Pero pag ganitong kakamahin, ay mahirap.
Sana. Number ano gayon? Pinasa kaliwa.
Wala po. Eh, twenty sixteen ng isang metro.
Yun ang isang metro. Bigyan mo nga ako ng mga apat na metro.
Mga ilang metro po?
Gaya mo na pala lima.
Ha?
Gaya mo na limang metro.
Lima na?
Oo.
Okay. Galingan ko na lang.
Okay na pala boss ang apat. Kahit apat na lang pala.
thirty, thirty, sixty-four. Yun na lang po. Yun na lang po bayaran. Number twenty-two, sixteen ang isang metro.
Apat po. Apat na metro.
Apat. Apat na.
Yan, so ka-farmer, order na yun eh. Yung dalawang busal, dalawang mortigon. Di pa naman talaga ako nagpapa-order. Gawa ng wala pa nga akong lubid. Baka bukas, bibili ako doon sa may banda-banda ron sa malayo. Medyo malayo-layo doon sa amin. Baka may mahanap ako maganda-gandang lubid doon. Wala pa talaga akong stock na lubid na number twenty-two. Ah, nasa bahay, number twenty. Yun ay ang purpose talaga ng pangilong lang. Gawa ng mga pantusok ko. Ginagawa. Tsaka yung number sixteen ko, ubos na rin. Pang ano na lang sa kambing. Pansarili na rin. Pansarili, pantali sa kambing, pantali sa baka. Tsaka yung kulay asul, ginawa ko yung mortigon sa iba naming baka. Ang dami ko na napaggamitan nun. Kaya bukas titingin ako sa amin, baka sakaling makakita ng kahit tamang presyo lang. O mas maganda, mas mura. Para mas marami tayong tubuin kung sakali. Tsaka nga pala yung pantusok mga farmer ay marami na rin ang gumagaya noon.
Pag uwi ko mamaya, gagawa na rin ako noon. May order na rin yun. Marami na ang gumagaya na online seller. Kaso nga lamang ang presyo nila nasa four hundred to six hundred. Pagka malayo-layo, lalo pang namahal gawa ng shipping. Lalo na pagka L B C, napakamahal na ng shipping ng L B C ngayon. Ang nagiging presyohan ay halos ano, doble ng aking presyo. Ang presyo ko ay three hundred lamang, sa kanila ay six hundred, four fifty. Kaya sobra-sobrang mahal. Yan, so yun namang ma-order ko ngayon ay ano pa lamang. Uh, pailan-ilan pa lamang din na ano, na Mortigon. Hindi pa nga ako masyadong nagagawa, hindi pa ako masyadong nagpo-post. Gawa ng pag nag-post ako, siguradong mahihirapan ako mag-supply. Susubukan ko muna dito sa amin yung magbenta. Gawa nang walang ganun dito sa amin, bibihira din. Ang nandito sa amin, yung mga Mortigon na nakakasugat ng ilong. Mga bagong biling baka namin, puro ano, tama ang ilong nun. Kung hindi agad pinalitan. So magkakasugat, nagkakauod. Tapos nagiging ano yun, dahilan din yun ng pagkapayat ng baka. Pagka may sugat, may iniinda, hindi makakain ng maigi, nasasakal ang bibig. So yung baka ay namamayat. So kaya importante yung ganong busal na hindi nakakasugat sa nguso.
One eternity later.
Magandang araw, nandito ako ngayon sa may Santo Tomas. Magpapaship po tayo dito sa may J N T. At sa kabila po ay doon sa may L B C, dito sa may bandang kanan. Pasensya na kayo kung maingay dahil maingay po dito yung sound system ng kabilang ano, commercial building. Ang ating pong ipapaship ay dalawang Mortigon. Ayan. Yan po ay sa Mindanao ang dala. Zamboanga yata ang address. Mamaya tingnan ko na lang. Tapos dalawa pong pantusok. Ayan. Ito po ay yun nga po Mindanao din at isa pong Norte. Yan, ito po ay bayad na kaparmer, oh. Bayad na itong isa. Through GCash po. Kapag uh, malayo po sa L B C, pwede pong ipa-J N T para nang sa ganon may pa door to door. Yung mga malalayo po sa L B C. So ang nangyayari lang po, advance payment po. Ano, payment first po, pay, uh, payment first po ang nangyayari. Tapos pagka naman malapit sa L B C, kaparmer, halimbawa naman ayaw magbayad, ah, uh, pwede pong ipa-cash on pick up or C O P. So sa L B C na po babayaran kung malapit po sa L B C ang bahay. Yan, ito pong gawa ko ay wala pong welding. Yan, makikita nyo naman. Ayan. Mas mahirap pong gawin ito kaysa dun sa dati kong mga ginagawa na naka full weld na stainless din. Stainless din ito, ka-farmer. twelve millimeter. Ayan. twelve millimeter po yan.
Yan po ay kaya, kaya nasabing mahirap gawin ka-farmer dahil ito po ay mano-mano ko pong ginagrinder hanggang sa numipis. Ayan. Tapos pakita ko sa inyo yung mga full weld. Yan, may full weld ako dito. Pakita ko. Yan. Yan, so ito po yung full weld ka-farmer. Oh. Ayan. Naka-welding po yan. Ito po nine millimeter naman ito. Yan, nine millimeter. Solid. Ayan. Same price lang naman yan, ka-farmer. Yung nga lang ito isang mas malaki. Ang kasyang lubid number twenty. Ang kasyang lubid dito number sixteen. Ito hanggang ganito. Ayan. So kaya same price lang sila. Mas mabilis pong gawin to. Ito ay we-welding lang tapos hahasain, gagrinderin to. Mabilis na. Samantalang ito mano-mano talaga. Hanggang sa lumipis. Pero pagdating sa gamit ka-farmer, parehas lang naman silang lalampas. Pero mas madaling ilampas ang mga pantusok na walang welding. Ayan. Ganyan po ang itsura. Pasensya na kayo kung maingay dito dahil malapit ako sa kalsada. Malapit din ako sa may commercial building na may uh, merong sound system na malakas. Yan. So may pre na po talaga tayong ano. Uh, meron na po tayong nilalagay na pre na pang-ilong. Ayan, katamtamang haba lang po. Number twenty po ito ang kasya dito sa twelve millimeter natin. Sa stainless po na sukatan, ito po ang tawag po dito ay one half pag English system ang ginamit. Sa metric system po, ito po ay twelve millimeter. Pag sinukat nyo ng caliper, twelve millimeter. Ayan. Mas madami kayo magagamit na lubid, mas malaki yung magagamit ng lubid pag ganito kataba ang pantusok. So ito po, shoutout nga pala kay na sir na umorder from Zamboanga. Sir Nathaniel po yata ang pangalan. Pasensya na po, hindi ko na natandaan. Yan, dalawang mortigon po. Paggagamitan nga po pala nito ay, ang paggagamitan nito ay apat na taon na baka or inahin. Tapos dalawang taon na baka dumalaga. Yan, kaya po ang sukat po ng ating ipapadala sa kanila ay large. Yan, dito po ipapasok ang uso. So di bali na po medyo maluwag, wag lang po mapahigpit. Kasi pagka napahigpit ang, ang busal, ang mortigon, ay mahirapan hong kumain at pwede pong magsugat pa rin ang baka. Ayan, ayan po pina-adjust dito ka-farmer. Ayan, na-adjust po yan. Ito po kasi yung ikakabit sa batok. Ayan. Ang ating pong lubid na ginamit ay number twenty-two.
Tapos bumili na rin po ako ng marami nga pala nito, farmer, para hindi na ako bili ng bili ng retail. Mahal kasi pag retail ang lubid. Medyo mahal din yung pagkabili ko. Nasa two thousand eight hundred po yung, yung two hundred meters nga pala na lubid nito. Bumili ako kahapon. Ayan. Pero okay lang yun. Uh, magagamit naman at mapapakinabangan. Pansarili at pambenta na rin. So ayan lang kaparmer yung pinakita ko lang sa inyo. Tsaka po sa ano, kay na sir po na umorder. Hindi ko na po natandaan yung pangalan pero shoutout ko na rin po kayo. Maraming maraming pong salamat sa inyong pag-order. Ito pong bayad na ano, Papa J N T nga po, bayad na po ito. Uh, two to three days lang po ito kasi ito po ay Luzon area. Ito po namang L B C, maabutin po ito ng isang linggo dahil ito po ay Mindanao. Tawid dagat po at saka mas uh, mas magiging mahal po ang shipping fee nito. Pero ang usapan ho namin, uh, five hundred twenty lang yung babayaran. Kasama po itong dalawang Mortigon. Plus free po na pangilong. Yan. So kasama na po lahat-lahat doon. five hundred twenty ko na lang po ibinigay dahil uh, viewers naman po natin or maaaring subscriber din. Ayan. So maraming salamat po sa umorder po. So sa mga susunod na araw siguro ka-farmer, gagawa na ako ng marami nito. Uh, nasa trabaho lang ako ngayon. Nasa Santo Tomas ako ngayon. Kakalabas ko lang ng trabaho. Yan, ito po yung J N T po, Santo Tomas. Nandito po ang lifestyle. Ayan, Kuya J Restaurant. Dito lang po ako nagpapaikot-ikot. Dito ako nagpapaship. Pag L B C may malapit po na ano, may malapit na branch po doon sa amin. Yun nga lang, dahil pupunta rin naman ako dito, di dito na lamang. Ayan. Hanggang alas kwatro trenta po ang bukas nitong mga to. Sakto at ako po ay alas dos ang labas. So pinaghahati-hati lang po natin ng oras mga kaparmer. Nagtayo nagbablog, tayo nagtatrabaho, tayo nagagawa ng pantusok, nagagawa ng mortigon, nag-aasikaso ng mga alagang hayop. At uh, syempre, uh, oras din para minsan ay magpahinga. Ayan, so maraming salamat sa inyong suporta nga pala kaparmer. Ano? Ayan, na-ship, na-ship out na po natin. Sana po ay magkasya po dun sa inyong bakang paggagamitan. At kayo po ay magagwantes kapag kayo ay magtutusok ng ilong ng baka. So maraming maraming salamat po. Ingat po kayo ka-farmer. Happy farming po at God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, salamat po.